Yan guys, uh, dito pa rin ako sa lugar ng Kalibo, Aklan. So tawirin natin itong Kalibo Pastrana Park. So ayan po. Pag nagati-atihan, puno po rito ng tao yan. So ayan, mga naka pilira mga tricycle. Ang biyahe niyan. So ilang dekada na rin akong hindi nakabalik dito. So ngayon makikita ko siya. Ito yung plaza. Plaza ng Kalibo, Aklan. Pastrana Park. Ayan. So ito may tatanungin tayo. Tay, ah, ayan pa po yung ano no, Kalibo Cathedral.
Yes, sir. Yes, sir.
Hello. Oh. Hindi, hindi. Ah, mamaya ipa-upload mo yung ano, yung ah, apat na video ko doon sa mga fireworks sa Bulacan. Ipag ipag-reshuffle mo doon sa anak mo, pa-edit mo ha. Sabihin mo sa kanya. Oo, pagsasama-samahin pero wag lahat. Kuha lang siya ng isa, dalawa, isa. Umabot lang ng mga three minutes ha. Sige na, sige na. Ito, nandito ako sa ano, Kalibo. Sige na, sige na. Ayan, ito, nag-iikot. So, ayan guys. So, nung ano, dekada ninety, ayan, ito yung park ngayon. So, parang nag-improve naman siya, gumanda na.
Wow!
Ah, uh, ilang taon na po rin kasi akong hindi nakauwi dito sa ano, lugar ng Kalibo. thirty years na. So, ngayon pa lang po ako nakabalik. So, ito, ang laki naman ng pinagbago, gumanda na siya. Yan, ito yung tinatawag na plaza, no? Plaza ng Kalibo. Pag nagati-atihan, di ba dito nag-iipon-ipon? Yun. Uh, sana by January makabalik ati-atihan. So ayan, gumanda naman yung ano. At saka may parang may ginagawang covered court. No, bagong covered court.
Aircon, aircon.
Oo. Kasi po yung hindi ako nakauwi nung dating mayor pa yung sila Chica. Pinsang buo po kasi ng nanay ko yun. Eh, hindi ako nakauwi nun.
Sinong mayor? Dalawa yung mayor.
Yung La Chica, yung mas matanda ata.
Ah, William.
Oh, yun. William, tama, William La Chica po.
Pangalawang mayor, si Nelson.
So, mainit na, mainit. Yan po ang katedral. Ito yung plaza.
Ayan din yung ano, opisina ng police station. Ayan, di pa rin nagbago. So dati, nung ano, kasagsagan pa dyan, nandyan pa naka-duty si Uncle Delio, ano eh, Policarpio. Diyan siya dati nagdu-duty. Ayan, hindi pa rin nagbago. Ganun pa rin. So, mas gumanda lalo ngayon ang lugar ng Kalibo, Pastrana Park. So, ayan guys, oh. Vibrant. Ayan, from Ati-Atihan of Kalibo, Aklan, dito ginaganap. Ayun, ang laki-laki ng pangalan ng ano, ng Kalibo. Hindi, okay lang po, te. Ah, mapapanood nyo yan sa YouTube channel ko, no? So, ayan, dito sila nagpa-practice ng ano po yan? Sayaw, no? So, ayan, no? Ang galing pala ni ate, yung dance, dance instructor. So, ayan, kukuha na natin sila. Yun! Tingnan natin sila ng mga ilang minuto, no? Ang laki-laki ng pangalan ng Kalibo. Ayan. Yun, no? Yan. Ang gaganda pala nila. Grabe.
Wow naman!
So, ayan guys, ito yung plaza ng ano, Pastrana dito sa lugar ng Kalibo, Aklan.
Wow!
So, laki ng pinagbago. Te, pa-search nyo te ha. Mike Smash Vlog, YouTube, Facebook. Ayan, thank you. So, ito, dito naman, magpa-practice ng mga sayaw. Dito sa plaza, sa ibabaw, sa stage sila, no? Ayan. Pastrana Park. Ayan guys, ang Plaza Kalibo, Pastrana Park.
So ayan guys, ah uh, naglalakad ako, no. Ang uh, maganda nito, so mahigpit pala dito yung mga traffic rules dito. Plazo Plasilita. Ayan. Panawa <laughs> Bidatu. Pangkaya. Ayun. So andito ako sa ayan, oh, Polytechnic. Ayan, oh. Elementary School. Ayan. So ayan guys, ang uh, school yan dito sa lugar ng Kalibo. So maglalakad lang ako. Ayan, uh, ito pala yung pangalan niya. Kalibo. Ayan, Pilot Elementary School. So ayan guys, ang pangalan pala niya. Ang school, malaking school to. Ayan, dito sa lugar na Kalibo, Aklan. So ayan guys. Lakad tayo. Ayan. Yan. So mga kabataan na masisipag mag-aral. Yan. So maraming award. Ayan guys, oh, maraming award. Yan. Dito yan sa lugar ng Kalibo. Ayan sila, yung mga kabataan na yan. Ayan. Congratulations. Yan, sa mga batang matatalino. Ayan, masisipag. Congratulations kay Sophia. Ayan guys. Congratulations. Ayan, oh. Mga matatalinong estudyante. Ayan guys. Ivan Joseph. So, ang tatalino ng mga bata nito, no? Ayan. Ah, uh, dito yan sa lugar ng Kalibo. Ay, mga congratulations, no? Ayan, magagandang mga bata at saka ano, mga matatalino yan. So, ayan guys. Pagod na rin ako. Lakad lang. So, buti, walang tatanong sa akin, hindi ako tinikitan. Kasi, unang-una, may helmet ako guys, oh. Wala akong motor. So, pag sinuot ko kaya tong helmet na to, ayan, hindi kaya ako titikitan kasi may helmet ako, walang motor. No? Kaya, tikitan pa ako. Ayan. Helmet na walang motor. Tapos, sinasalubong ko pa yung one way.
Buti na lang wala akong motor kasi kung may motor ako, nakikita na. Ito, saan kaya papunta to? Yan, tatanong tayo guys. Saan punta? Sagot niyan guys, to the moon. Road trip. Hindi naman ako road trip, naglalakad lang ako eh. Walking trip. Ayan, walking trip to guys. Uy, may tumutunog ah. Ay, bomba. So, ayan guys, oh. Saan punta? To the walk. Kalibo, Aklan. Dito ako naglalakad. May helmet, walang motor. Ganito talaga dito, walang motor. Ayan guys, buti na lang naglalakad ako. Ah, hindi ko sinusuot yung helmet kasi baka pag sinuot ko yung helmet guys, baka tikitan pa ako. Mahigpit pala dito guys. Ayan oh. Whew. Pagod ah. Ayan. So, balik na ako dun sa ano, sa lugar na Andagaw. So, dito pala, mga bilihan dito ng ano, ah, bulaklak. So, ayan guys, oh, bilihan ng mga bulaklak. Iyon, ang bango-bango. Yan, ang mga bulaklak ito. Yun, oh, rose, red rose. So, ayan guys. Ah, tingnan nyo guys. So, maraming taong pumupunta rito. Yan. So, ayan, meron na dito dati. Wala pa itong nagtitinda. So, ngayon, meron na sila ditong, ah, ayan guys, oh, street food. So, pwede na kayong bumili dito. Marami na rito nagtitinda. Wow. Kaya, masarap ditong mamasyal. Ayan, oh, kompleto. May mga shake. So, ayan guys. So, dito na kayo pumunta. Ah, Lambingan, no? Lambingan Beach ba? Ano siya? Ah, ah, Pook na po pala ito. Sorry, akala ko. Ang Lambingan sa kabila. Ayun, Pook. Sa lugar ng Pook. Ah, lugar po rito ng Kalibo, Aklan. Ayan. Ah, shout out pala sa mga nagagandahan at nagagwapuhan natin mga tindera dito. Ayan. So, ito. Ang sarap nito guys. Ito yung mga kinakain ko pag nandun ako sa punta ko ng ano, Quezon City, Caloocan, Novaliches. Ayan. Calamares. Ayan, isa yan sa patok na street food doon sa ano, sa Caloocan or Quezon City.
Wow.
Pagdating ko nga ng S M Fairview, pag nagpark ako doon, ito ang inuuna kong kinakain. Yan, ang mga street food na yan. Katulad nitong mga siomai. Uh, yan, uh, ano mga to? Tawag nito?
Kikiam, ayan, fishball. Ayan, tsaka yung french fries. Sikat po yan na kainin sa street food. To ito. Ayan, katulad nitong ano po yan, may sili ano. Yung binalot ng wrapper.
Dynamite. Dynamite.
Oh, bakit ta tinawag na ano na dynamite eh?
Ewan ko.
Oh.
Maanghang sa bunganga, sir.
Ha?
Umang.
Kasi po, kaya tinatawag siya na dynamite guys. Ha, paliwanag ko sa inyo. Dynamite, binalot lang po yan ng lumpia wrapper. Pag kinagat mo yan, hindi ka sanay sa maanghang, pak, sigurado, mapapanganga ka, maanghang. Pero okay lang yan sa mga Bicolana, Bicolano. Shout out pala dyan sa Bicolana at Bicolano dyan ng mga kasama ko. Ito, dynamite. Yan, masarap po yan. So ito, mga hotdog. Sino mahilig sa hotdog? Ito, mahaba na masarap to. Hotdog. <laughs> Pero totoo naman, masarap po talaga ito, itong hotdog. Ayan guys. Ayan, mga nanonood dyan ng vlog ko sa ibang bansa o sa ano.
Sulod lang niya.
Panoorin nyo, napakasarap po yan. <laughs> Hotdog. So, ito, may shake. Ah, kumpleto din. May itlog. Ah, itlog ng pugo. Sa akin, itlog ng pato. So, <laughs> ayan, itlog ng pugo. Kikiam din, merong fishball, hotdog, tsaka, ah, ang tawag na ito, te.
Um, saan? Ito?
Oh, ito, ito, ito.
Ano nga meron? Na hotdog with buns.
Hotdog na may tinapay. Ha?
One hotdog with buns.
Hotdog with buns. So, ayan, oh, ready to eat na yan, guys. Sabihin nyo lang initin, lutuin na. Ayan na, kakain na kayo dito. Ayan, tapos pwede kayong pumunta doon sa dulo. Ah, malalim ba yun, te, pag tumalon doon?
Saan?
Doon sa dulo ng tulay na yon?
May
Malalim ba doon? Bawat tatalon ka, wala namang bato? Ah, pag dumiretso ka pala doon, mas maganda. Naka, naka ano ka na, ready to panligo ka na. Ayan. So, <laughs> tango si ate. Ayan. Magnanay kayo, te? Ah, kaya pala. Mana yung anak, ang ganda. Sa nanay. Ay, maganda talaga parehas. Okay. Ah, shout out pala guys sa Oldies T V at saka Team Puso. Ayan, M C B Glow. Andito ako sa lugar ng Pook, Kalibo, Aklan. Ah, iikot ako guys. Pwede na ba pumunta dun sa may ano, Pantalan?
Daywan lang lang.
Ha? Ah, private pa, bawal pa, no? So, hindi pa siya tapos. Anong ano po yan, yung pantalan na yun? Anong lugar?
Ano?
Kaano, no? Kaano? Ang po.
Ah, Pook. So, Pook. Bakit tinawag siyang Pook?
Extension yan, sir.
Ha?
Extension ng
Ah, extension. So ano yung dulo po niyan, sir?
Kaano?
Kano?
Kaano?
Paano?
Ah, ayan guys. Kano, kano-ano nyo? Yun, sa Puok. Ayun. Kano, ano talaga kano?
Kaano?
Ah, kaano. Barangay Kano.
Barangay Kaano, tapos Barangay Mabilo.
Ayun, Mabilo. So, ang sarap pala guys. Barangay Mabilo at saka Barangay Kano. Bilo-bilo kung Tagalog, yung ano yun eh. Yung malagkit. Yun. May ibig sabihin pala yun, no? Ano, sir? Thank you sa mga address. Kano at saka Bilo.
Mabilo.
Ah, <laughs> Mabilo pala. Ayan, sorry. So, ayan guys, oh. Ayan, ang mga paninda nila rito. Kaya punta na kayo dito. Ano pang hinantay nyo?
Hi guys!
Ayan. So, shout out pala sa mga tindira dito magaganda.
Hey! Shout out po sa mga pamilya ko dyan!
Ayan. Saan ang pamilya niyo, sir?
Sa Kaano!
Ah, sa Kano <laughs> kaya pala.
Mga Andrade family, oh!
Oy, shout out sa mga Andrade family. Ito yung gwapo nyo nung anak.
Oh!
Ayan, naliligaw dito. So, ayan. Ito si sir, uh, bisitahin natin. Tahimik si sir. Sir, good afternoon, sir. <laughs> Tinuro. <laughs> Ay, si sir. Ang ganda na, sarap ng paninda niyo, sir. May nakabili na, sir? Paghapon po, malakas naman, ano? Ayun, marami rito, sir, namamasyal tuwing hapon.
Opo, tuwing gabi.
Ah, tuwing gabi. So hanggang gabi pala sila rito.
Sir, ano yung pangalan mo, sir? Palo kita, sir.
Sir, huwag mo na akong paluin. <laughs> So, <laughs> ah, yan po. Thank you guys sa inyo. Ah, paki-like na lang, share, subscribe sa aking YouTube channel. So, nandito ako sa Barangay Puok, ah, lugar ng Kalibo, Aklan.
Pinaka-leader namin, sir, oh.
Thank you guys.